So, manguha tayo ulit ng lumboy o duhat. Ano, hinog na lahat oh. May plastic na tayong dala. At aakyatin natin yun. Tingnan mo dun, dun sa taas. Ayun oh, dami oh.
Ganito ba?
I-zoom mo na lang dun mamaya.
Ay, oo nga. Nice.
Wow.
I'm looking at the sun.
Yung sabi, ibibilad daw to. Maganda daw to ibibilad. Kakalog sa asin.
Not like
Ayun, aakyatin ko ah. Doon sa taas.
Go ahead.
Aha.
give it. These plants
Mhm. Mhm. Oh!
I try to break that plant.
Naaabot mo ba?
Oo.
Nag-zoom mo.
Plant. I don't like a
Yes.
May umakyat ng lumboy.
plant.
Ow!
Mahulog ka dyan.
<laughs> Ah!
Mama might break his head.
Wow!
I might destroy that big plant. Bad right now. That's a lot.
Nahulog.
I
Nagkahulog-hulog.
Hmm.
just put that plant over there. Riley is breaking the other plants too.
Oh my gosh, oh my God.
I'm breaking the plant.
Kumulog na, bilisan mo.
Don't touch the red plant.
Natu, ano na oh.
But I will break the red plant and the peach.
Nadadry na.
Can you go there?
Right.
No, I don't like sticky plant.
You want to taste?
Dapat pala nung unang punta natin.
No, let's go back home.
Mm, taste nyo.
No, you already eat that. I don't want to. You already eat.
Lipat tayo ng puno. Ito mas marami. Uh. Wow. Abutin mo na lang. Nasa ano.
I will also want that.
Ang dami.
Parang umaambod na mahal.
Wait lang. Ang dami-dami.
Ano sa inaapakan yung bantawan lang.
Pahingi po ng duhat.
Oo, po kaming duha. Tabi-tabi po.
Hmm. See that? Hmm. Sobrang tamis na niya. Wala na siyang kaasim-asim.
Big one.
Hmm.
Medyo umaambod-ambod na.
I got big boy.
Hmm.
I got big boy. I got the small boy.
Ay, mas magbabas ba ng
<laughs>
Ako.
Ay, ay. <laughs> Kalaglagan.
Ilagay mo muna sa plastic.
You wanna go and place it one over there so we can get the.
<laughs>
Oh, are you okay? Papa, it's not okay.
I'm okay, Chan Chan.
Okay, okay. That I will be happy. So, and I get the small one.
Ang dami talaga. Aray ko. Parang may nangangagat pa sa akin ah. Ang hirap pumwesto.
Doon na, sir. Marami na.
Ah.
Don't throw it! I won't throw mine. Don't throw all of it.
Hmm.
Don't
Grabe, sobrang tamis niya.
throw yet. Don't throw it yet. Don't throw it. What did you say again? Not big boy.
Hmm.
What? Put it down. It's starting to rain. Yeah. Let's do the
<clears throat>
and tell the plant.
Ayun pa oh. What the? Ah.
No.
Ah.
You can do it one by one. Here's the red one, not the other.
Uy, maambon na.
This one. This big one.
Bilisan mo na daw.
Oh. Look at this on my screen. I got it. I'm telling the plant. Oh my God! That's not okay.
Ito.
Papa,
Ah. Ay, sus. Uh.
Riley. Mm. Sige, sige.
Hmm.
Dirty yan.
Mom!
May poop ng kalabaw dyan, Ryle.
I'm stepping out the muddy puddle. The muddy puddle is
No, don't step on the muddy puddle.
I step on it.
Kaya malapit na mapuno ni Papa yung plastic niya.
<laughs> Puno na yung plastiko.
Bilisan mo pa kasi, maambon na Ambon na. Hindi mo rin naman makakain lahat yan.
Hello?
Kinain ko lang lahat ng yung pinipitas mo nahuhulog lang.
Mama.
Kinakain ko kasi pinipitas ko kaya hindi ko napupo ng plastic.
Hello,
Hmm?
Hello?
Hmm.
Sir, tara na!
Bakit na gumagi father ko? Hindi mapakal dyan. Ganun ganun na lang. Para mawas. Pero wag may baon mo yung paa mo ng
Ang sarap ng lumboy na ito.
Tara na kasi.
Wala nang kaasim-asim.
Ang dami-dami niya na, ano.
Unti pa lang yan. Hmm.
Balik ko na lang tomorrow.
Bukas na lang ulit mahal.
Okay, awat na.
Uh, I'm
Uwi na kami dahil madilim na.
Iwan ko na lang to dito para kung sino man gustong manguha, may plastic sila.
Why?
Hmm.